Taste test certified by Octa Research. Ang Paraiso Bighani ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent.
Hello, Washi!
Hello, Mommy!
Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag?
Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon.
All you need is Pride. All you need is Pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.
ACS.
Xanthone Plus Gold.
Nga pala si Tony. Problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaepektibo ng Xanthone Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako.
Xanthone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Xanthone Plus Gold.
Mabibili sa mga botika.
Lumipas at magbago man ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang DZXL Radyo Trabaho 558 kHz, ang inyong gabay sa hanap buhay.
Nutrisyon mo, sagot ko. Nutrisyon mo, sagot ko. Kaalaman sa tamang nutrisyon, maririnig mo. Nutrisyon mo, sagot ko. Nutrisyon mo, sagot ko.
Magandang magandang tanghali po mga mare at pare. Ako po si Mare Yao, ang Mare ng Bayan, at welcome po sa isang very special episode ng Nutrisyon Mo, Sagot Ko. Humahalili po para kay Assistant Secretary of Health and Executive Director Asec Apet Dayanghirang. Makakasama po natin si Miss Jovi Raval. Siya po ang Nutrition Officer 5 and Chief ng Nutrition Information and Education Division ng National Nutrition Council. Magandang tanghali po at welcome, Miss Jovi.
Magandang tanghali, Mare, and magandang tanghali din sa lahat ng ating mga kanutrisyon. Alam mo ba, Mare, na very special and very exciting para sa amin sa National Nutrition Council ang buwan ng July. Hulaan mo nga kung bakit?
Eh, sa pagkakaalam ko po, ang July ay dito pinagdiriwang, o itong buwan na to pinagdiriwang natin ang National Nutrition Month. Am I right?
Correct. Correct ka dyan, Mare. At of course, tuwing Nutrition Month, maraming events, activities ang ginagawa sa buong bansa para pag-usapan, i-promote, at highlight yung iba't ibang usapin ukol sa nutrisyon.
Yun, nako, exciting nga. So, every year, iba-iba ang nagiging theme ng pagdiriwang. Tama ba ako? Para i-focus ang isang particular na issue about nutrition. Ano nga bang tema ngayong taon?
Oo, Mare, ang tema ngayon, ang focus ngayon ay yung murang pagkain. Kaya ang tema ay Healthy Diet, Gawing Affordable for All. So for this year yan ang ating tema. Healthy Diet, Gawing Affordable for All. So di ba relevant at timely sa atin lahat, no, na nagpapakahirap mag-budget para ma-attain ang healthy diet. Kaya sa ating mga kanutrisyon, manatili po kayong nakatutok sa talakayan ngayong tanghali tungkol sa 49th o isang taon na lang, magfi-50 na ang Nutrition Month.
Yun, Nutrition Month Campaign. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ha ang mga papremyo na ibibigay po ng NNC para madagdagan ang excitement ng ating talakayan.
Siyempre, tama ka, Mare. Mamimigay na naman kami ng 100 pesos load sa 10 makakasagot ng tama sa ating nutrition question.
Yon, para masagot nyo po ang nutrition question, aba simple lamang, makinig lamang po ng mabuti sa ating talakayan.
Sagutin lang po ang tanong na ito. Ano ang tema ng pagdiriwang ngayong Nutrition Month? Very easy lang, di ba?
Very easy. Correct ka dyan, Miss Jovi. Kaya naman, sa oras po na marinig niyo ang sagot or alam niyo na, di ba? Isend niyo po ang inyong sagot gamit ang text format na full name, space, edad, space, address, at inyong sagot. At isend po yan sa 0917-163-7629. Ulitin natin, 0917-163-7629 or sa 0921-431-1044. Ulitin natin, 0921-431-1044. At para masagot na nila yan, umpisahan na natin ang discussion, Miss Jovi, dahil ang NNC ang nagli-lead ng nationwide campaign ng Nutrition Month. At siguro magandang ikwento muna natin kung ano ang Nutrition Month at paano ba nagkaroon ng ganitong annual celebration. Sino nga ba ang nagpasimula at may batas bang nakatakda dito?
Oo, Mare Yao, no? Taong 1974 ang pinakaunang Nutrition Month dahil ayon sa Presidential Decree 491 ni dating Pangulong Marcos na kada July Nutrition Month para lahat ng Pilipino magkaroon ng dagdag na kaalaman ukol sa nutrisyon. Dati kasi nung March, merong parang Nutrition Week lang. At kaya July, kasi actually birth month din ni Madam Imelda Marcos that time.
Tingnan mo nga naman, may history tayong natutunan. <laughs>
Oo, so ever since, so 49 years na tayo nagdiriwang o nagkakampanya ng Nutrition Month since then.
Ayan. Eh kanina nabanggit niyo po yung tungkol sa Nutrition Month theme. Bakit ito naman ang napili? Ano naman ang rasyonal dito?
Oo, no? So yung tema natin na healthy diet gawing affordable for all. So dalawa ang ibig sabihin niyan, na para lahat ng Pilipino magkaroon ng healthy diet at yung isang importante pa dyan, yung affordability, yung may kakayanan tayong bumili o makakain ng healthy diet, no? Kasi alam mo, base dun sa mga pag-aaral ng Food and Agriculture Organization, patuloy na tumataas yung presyo ng isang healthy diet, no? Nung 2020, 204, halos 240 pesos na ang cost ng isang healthy diet para sa isang tao. Kaya kung pamilya kayo na lima, so that's about 1,100.
Times 5. Oo.
Diba? So, ikumpara mo yan dun sa minimum wage na mga 550, mga ganon. So, kulang na kulang talaga para makakamit ng affordable diet, no? Na affordable na healthy diet. Kasi pwedeng any diet, kanin lang, tsaka konting asin, hindi naman healthy yon. So, gusto natin, ngayong Nutrition Month, makakain ng tama na healthy ang mga Pilipino. At syempre, abot kaya ng kanilang bulsa.
Very, very timely ang tema ng Nutrition Month natin theme this year kasi kailangan na talaga na ma-highlight natin ang pagiging abot kaya ng healthy diet. Ano ang mga naging activities or objectives ng campaign na ito, Miss Jovi? Ano ba ang naging specific na layunin ng 49th Nutrition Month?
Oo, no? So, kada Nutrition Month naman, gusto nating maabot yung mga issue sa nutrisyon. So, Lalong-lalo na sa mga policy makers natin, sa legislators. So meron tayong mga rekomendasyon kung paano pa mas maging healthy yung kinakain natin. And at the same time, gusto rin natin maabot bawat mamamayan kung paano yung mga, ilan sa mga paraan kung paano sila magkakaroon ng wastong nutrisyon pero maging madiskarte at hindi masyadong masakit sa bulsa.
Ayan, sa usaping sustainable healthy diet, naku Miss Jovie, meron po bang mga guideline or guiding principles ang mga credible agencies katulad na lamang po ng World Health Organization o kaya ang Food and Agriculture Organization or Department of Health?
Oo, no? Ang FAO at ang World Health Organization, naglabas yan ng mga guidelines. Kasi nga, hindi lang basta-basta diet dapat tayo kumain. Kailangan sustainable, healthy diet. Ibig sabihin nun, napoprotektahan natin yung ating kalikasan para sa mga susunod na henerasyon, no? So, isa sa mga guidelines na yan, yung pagkain ng plant-based, no? Mas piliin natin na kumain ng mga galing sa halaman imbis na galing sa karne. Pangalawa, piliin din natin yung mga whole foods at yung hindi masyadong processed foods. And of course, iwasan natin yung marami tayong food waste. So kung halimbawa, bibili tayo sa palengke, magdala tayo ng sarili nating lagayan na mag-plastic tayo ng plastic, no? Ganun din sa tubig. Ang tubig daw ang ultimate drink of choice, no? So, imbis na bumili tayo ng mga bottled water, magdala tayo ng ating lagayan para bawas na rin yon dun sa waste, sa basura na dumadagdag dahil sa pagkain natin, no? And of course, kailangan safe yung sustainable healthy diet. And of course, kailangan yung mga hindi rin ito nakakasira dun sa iba pang kalikasan katulad ng ating mga diet. So, pwede tayong kumain ng isda, pero dapat mayroong mga practices, no, na hindi agad mauubos yung ating yamang dagat. So, yan lang yan sa mga halimbawa ng sustainable healthy diet, Mare.
Ayan, mahalaga rin sa sustainability ang pagkakaroon ng mga policy. Ano nga ba ang mga inirerekomendang polisiya para gawing always affordable ang masustansyang pagkain, Miss Jovie?
O, alam mo, Mare, kasi inaral ng mga maraming pag-aaral na rin. Bakit nga ba dito sa Pilipinas, 40% daw na mas mahal ang pagkain kumpara dun sa mga mabibili dun sa mga ASEAN na mga bansa, no? Sa mga karatig nating bansa. Bakit nga ba mas mahal? So, ang mga polisiya na kailangan ay dagdagan pa daw ang budget ng agriculture sector para mas may kakayanan na mag-produce ng pagkain na sapat para sa ating lahat. At saka ituon din yung pag-produce ng mga pagkain na hindi lang pang-export or pang-benta, pero pangkain ng mga Pilipino, no? And then bawasan din yung mga protection na policies, no? Para mas maging competitive yung mga binibentang pagkain dito. So pag ganun, mas maraming supply, mas bababa ang presyo, no? Bukod doon, yung mga lokal nating pamahalaan, kailangan din nilang mag-invest sa nutrition program para mabawasan natin yung mga taong nakakaranas ng malnutrisyon. At isa pa sa mga polisiya na binubuo ngayon ay yung pagtatax ng mga junk foods, no? So, yung mga pagkain wala masyadong sustansya. So, yun ang planong gusto magkaroon ng batas na matax. Pero ang sinasabi din ng NNC, kung magtatax ka, dapat yung makukuha mong tax ay pupunta rin dun sa nutrition programs. At ang plano nga is ito yung pondo para dun sa food stamp program ng pamahalaan. So in a way, mas mataas yung cost na dahil sa tax, pero bibigyan mo naman ng subsidiya yung mga pinakamahihirap din na Pilipino.
Ayan, doon naman po tayo sa key messages ng celebration. Ano ba ang gustong iparating sa bawat Pilipino at sa pamilya at komunidad?
Oo, no. Ang importante pag sinabi nating healthy diet, no, yung nag-uumpisa yan sa pagbubuntis. So dapat tamang nutrisyon ng buntis and then pagkasilang ng sanggol, healthy diet agad siya. And then the best na diet ng baby ay yung breast milk, yung breastfeeding in the first 6 months. At importante din para masanay na kumain ng gulay, ng prutas yung baby, dapat tama yung complementary feeding niya, no? So kailangan umpisa pa lang, healthy na yung diet ng baby at saka ng habang lumalaki. And then of course, yung importante din na magtanim tayo sa ating bakuran ng mga gulay, magtanim tayong papaya, ng ganon, sa ganon, makakatipid na rin tayo at pwede rin pagkakitaan. Yan. So, ilan yan sa mga sinusulong na mensahe para sa mga pamilya at komunidad.
Yan. Ano naman ang key messages para sa mga policy makers, project managers at mga mambabatas natin?
Oo, so ang kailangan natin is make sure na mas accessible yung mga healthy food options. Kasi bumababa talaga yung pagkain natin ng prutas at saka gulay. So kailangan mapababa natin yung presyo o kaya naman mas maging affordable. So kailangan natin ng mga polisiya para doon. At the same time, kailangan din na bawasan natin yung nagiging access ng mga tao dun sa mga unhealthy foods, no? So kasama dyan yung product reformulation na bawasan yung alat, yung sodium, yung asukal, yung mantika, no? Para mas maging healthy. And then ma-encourage pa natin na maging affordable yung mga whole foods, yung imbes na kumain ng mga mamahaling karne, no, na hindi rin mabuti sa kalikasan, pwedeng kumain ng munggo, mga butong gulay, bilang alternatibo na protein source. So, kailangan lang maging madiskarte din and of course, at the local level, investment pa rin sa nutrition program.
Naku, Miss Jovi, ha, ang dami ko pang gustong itanong at malaman tungkol sa Nutrition Month, pero kailangan muna nating mag-break, ha. Huwag po kayong aalis, itutuloy po natin ang discussion tungkol sa Nutrition Month at kung paano gagawing affordable for all ang healthy diet.
Dahil ang nutrisyong tama at sapat ay dapat para sa lahat.
Magbabalik pa rin po ang Nutrisyon Mo.
Sagot ko!
Tulad ng ibang bata, si Ningning ay may karapatan na mabuhay, maglaro, at abutin ang kanyang mga pangarap. Ngunit maaaring hindi niya makamit ang lahat ng ito dahil sa stunting. Ang stunting o pagkabansot ay ang kakulangan ng tamang taas o tangkad para sa kanyang edad. Sa Pilipinas, isa sa bawat tatlong bata na wala pang 5 taong gulang ay stunted o bansot. Kaugnay nito ang hindi ganap na pagdevelop ng kanyang utak. Dahil dito, hirap na nilang maabot ang kanilang mga pangarap.
Mahihirapan silang matuto sa paaralan, makakuha ng magandang trabaho at sapat na kita upang magkaroon ng malusog na pamilya. Sila din ay magiging sakitin, madaling magkaroon ng impeksyon, at maaaring maagang mamatay. Hindi na maibabalik ang epekto ng stunting kapag sila ay tumuntong sa ikalawang taong gulang pataas. Kapag ang mga babaeng stunted ay nabuntis, mataas ang posibilidad na sila ay magkaroon ng komplikasyon at maipasa pa ang stunting sa kanilang mga anak, na magbubunga ng patuloy na kahirapan. Ngunit ang lahat ng ito ay maiiwasan. Sa unang 1,000 araw ng buhay ng bata, mula sa sinapupunan hanggang sa kanyang ikalawang kaarawan, may pagkakataon tayong isalba ang kanyang kinabukasan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya at sa kanyang ina ng mga pangunahing serbisyo tulad ng pagbibigay ng micronutrient at bakuna, pagpapayo tungkol sa eksklusibong pagpapasuso sa unang 6 na buwan, pagbibigay ng masustansyang pagkain simula sa ika-6 na buwan, maayos na pangangalaga at malinis at ligtas na tubig. At tamang pagpapayo sa nutrisyon at kalusugan. Kung tayong lahat ay magtutulungan, ang stunting ay maiiwasan. Bawat bata ay magkakaroon ng mas magandang kinabukasan sa isang maunlad at mapagkalingang lipunan.
And we're back sa Nutrisyon Mo, Sagot Ko. Ito pa rin ang special episode namin tungkol sa 49th National Nutrition Month. Ipakita muna natin ang logo ng Nutrition Month. Please explain to us kung ano ang design and ano pong ibig sabihin ng mga elements sa design.
Oo, no? Kung makikita natin, merong isang bilog kung saan meron dalawang kamay na humahawak ng saging, malunggay, kanin, tsaka isda. Ito yung mga pagkain na makikita sa Pinggang Pinoy, no? Yung nire-recommend natin na kainin, no? Na kumpleto dapat yung ating kinakain. At the same time, meron din yung pera, no? Simbolo ng pera, kung saan gusto natin ipahiwatig na maging affordable yung kinakain ng bawat Pilipino na dapat suportahan ng lahat. So, kaya nang naging tema natin at ang ating logo na siya naman ginagamit halos sa lahat ng parte ng bansa.
Lalong-lalo sa ating mga local government units.
Ayan, ang mga logo talaga ay isang creative na paraan para bigyan ng visual identity o representation ng isang event at para ma-promote na rin po ito sa mga tao. Ay, nako, inaanyayahan na po namin kayo sa mga activities na ito, ha. Pag-uusapan din natin ang impact nito, ng mga activities na ito at ang campaign ng Nutrition Month, lalo sa pagdating sa Philippine Plan of Action for Nutrition or PPAN or PPAN. Tama po ba tayo dyan, Miss Jovi? PPAN or PPAN?
Sa nasanayan na namin tawagin yan na PPAN, no?
Ayun! Yan. Ano nga bang kaugnayan nito sa bagong PPAN?
Oo, meron kasi tayong bagong PPAN para sa 2023 hanggang 2028, no? Alinsunod din yan, bali component din yan ng Philippine Development Plan, no? Dito sa PPAN, nakasaad ano yung mga directions natin kung paano natin tutugunan yung malnutrition at saka yung food insecurity, no? So ang gusto ng PPAN, ma-improve pa yung diets, yung mga tao ay mag-adapt ng mga positive na nutrition practices at saka ma-improve yung mga nutrition services, no? So, importante ngayon na July, lalo nating ipalaganap yung tungkol sa PPAN, lalong-lalo na sa mga lokal na pamahalaan para sila magkaroon din ng kanilang local PPAN o yung tinatawag na Provincial Nutrition Action Plan, City Nutrition Action Plan, Municipal Nutrition Action Plan, hanggang barangay or yung Barangay Nutrition Action Plan.
Nako, mahalaga rin sa success ng isang event yung itong Nutrition Month na ito, yung mga aktibong participation ng mga kababayan natin. Maging hanggang sa mga barabarangay, sa mga interesado pong sumali o kaya naman ay mag-attend o makilahok, ha, o kaya naman ay simpleng may mga katanungan lamang, saan kaya sila pwedeng makipag-ugnayan, Miss Jovi?
Oo, no? While kami dito sa national level sa NNC, may mga activities, no? Pero yung mga participation ng ating mga kababayan, marami dyan sa mga lokal na pamahalaan, no? So, tignan nyo po yung mga kanilang Facebook page, yung Facebook page ng NNC Regional Office, no? And then, sa schools din, no? So, susulat tayo sa Department of Education na kung pwede, i-extend yung Nutrition Month July hanggang August para pag kasi ano ngayon makabakasyon yung mga bata. So namimiss na nila yung mga parada na nakasuot ng mga dulay, Ay, yung mga sabayang pagbigkas sa nutrisyon. So, namimiss nila yan. And lahat ng schools nagpa-participate tuwing Nutrition Month. So, hopefully, ma-extend natin para yung mga bata, no, lalong mahikayat na magkaroon ng tamang nutrisyon.
Yan, at happy, happy Nutrition Month mula sa ating lahat. We wish for the success of this year's campaign.
At ngayon pa lang ay excited na ako sa susunod na Nutrition Month sa 2024 kasi nga milestone year yan. So yung 50th anniversary na yon, kaya sure na malaki at bongga ang ating campaign. So Mare, naging malinaw na ba sa iyo yung mga bagay-bagay tungkol sa National Nutrition Month?
Ay nako, malinaw na malinaw. At alam mo, sa totoo lang, Miss Jovi, excited ako kasi nafe-feel ko mas maraming mga kababayan natin, ano, kahit na bata pa lang sila, medyo aware na sila about nutrition. Lalong-lalo na after the pandemic, no, gusto nila maging malakas, maraming vitamins silang iniinom, at saka medyo healthy na yung kinakain. Pag medyo hindi nga healthy, medyo may sumisiko ng mga kaibigan, "Psst, hindi healthy yan." <laughs> Di ba? Well, inaanyayahan po ang lahat to actively engage in these activities. Bisitahin po ang FB page at official website ng National Nutrition Council or NNC para sa mga updates at iba pang mga impormasyon.
Okay, maraming salamat, Mare, no? Gaya mo, marami rin sanang nakuhang impormasyon ang mga nakikinig sa atin ngayon.
Sigurado yan, Miss Jovi, kasi ako, nako, talagang marami akong natutunan eh. Alam kong marami silang natutunan ngayong araw na ito tungkol sa 49th Nutrition Month celebration ngayong taon. Okay, heto pa ang isang malinaw. Miss Jovi, 10 listeners na naman natin ang siguradong tatanggap ng tig 100 pesos na load.
Wow, sana all.
Oo nga, ako rin. <laughs>
Sila po yung mga nakapagpadala ng tamang sagot sa ating nutrition question na ano ang tema ng pagdiriwang ngayon ng National Nutrition Month?
Nako, marami nang may alam, no? Nako, 100 pesos na load, sayang yan. Abangan sa aming official Facebook page ng Nutrisyon Mo, Sagot Ko, ipopost po namin ang pangalan ng 10 lucky winners.
Congratulations po sa inyo, no? So aside from the excitement and prizes, sana ay marami rin kaming na-share sa inyo tungkol sa tamang nutrisyon.
At kung may additional na tanong pa po kayo tungkol sa ating topic ngayong araw na ito, text lamang po sa 163 7629. Ulitin natin, 0917-163-7629 or 0921-431-1044. 0921-431-1044.
Abangan ang tuloy-tuloy na pag-aksyon at pagbibigay ng serbisyo publiko ng programang Nutrisyon Mo, Sagot Ko.
At samahan niyo po kaming muli sa isa na namang maaksyon at masustansyang talakayan sa susunod na Friday, 11:30 in the morning. Tandaan niyo po yan, 11:30 in the morning. Ang nutrisyong tama at sapat
ay dapat para sa lahat. Ako po ang inyong lingkod, Jovi Raval.
At ako naman ang inyong lingkod, ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Hatid sa inyo ang nag-iisang Nutrisyon Mo,
Sagot Ko!
Nutrisyon mo, sagot ko. Nutrisyon mo, sagot ko. Kaalaman sa tamang nutrisyon, maririnig mo.
Mula sa number 1.